Hello po mga kaahon. Nagsisisi ka ba kung bakit nakautang-utang ka sa mga online lending apps na yan? Talaga namang ang pagsisisi ay lagi nasa huli. Kung alam lang natin na ganito pala ang mangyayari sa mga pagkakautang natin sa mga online lending apps na yan, edi sana hindi na tayo sumubok. Hindi na natin sinubukan na kumuha sa kanila. Hindi ba ang mga pangako nila sa mga sinulat nila sa Play Store, uh, pwede kang umutang for twelve months, for six months, for one hundred eighty days, mga terms. And then, ang interest is napakaliit, five hundred pesos, three hundred pesos, one hundred pesos. Pero hindi pala totoo ang lahat ng yun. Kaya ngayon, ayan, lubog tayong lahat sa utang. Pero dapat mag-move on na tayo. Kailangan gawin natin kung anong dapat natin gawin. Bayaran natin ang kaya natin bayaran. Uh, for example, kung ang nakuha natin ay ganong halaga lang, yun ang ibalik natin sa kanila. Kung ayaw nila at hindi sila pumapayag doon sa ganong arrangement, wala tayong magagawa. Kasi yun lang talaga ang legal eh. Actually, hindi naman talaga sila legal. Dahil yung pinapatupad nila ay iba sa mga naka-declare nila sa S E C at sa Play Store. So talagang there's something behind the scene. So ngayon tayo bilang tao, bilang tao na may konsensya, nagbayad ako. Pero hindi sa gusto nila na interest kasi sobra-sobra naman talaga yun eh. Kaya lang, pagkabayad ko, eto pa rin sila, nanggugulo pa rin sila. Eh, hindi naman pwedeng ganun. Kailangan talaga makamove on na tayo. Kailangan talaga makapagsimula tayo ng bago sa ating buhay. Hindi pwedeng maglugmok na lang tayo dahil nangyari sa atin to. So we have to end the relationship with them. Kung pwede nga lang, lahat ng mga nagpapaalala sa kanila, tanggalin na natin sa ating sistema. Katulad nitong ginagawa ko, syempre habang naiisip ko to, naiisip ko rin yung nangyari sa akin. Pero dahil nga sa kagustuhan ko rin makatulong, sa kagustuhan ko rin maging advocate, uh, ginagawa ko to.
And of course, hindi naman ito ay isang opportunity rin para kumita, para makatulong at the same time, opportunity to earn. So, tapusin na natin. Tapusin na natin ang relasyon natin sa mga O L A. Magsimula tayo ng bago, mag-move on tayo. At uh, ito na nga, ito na nga ang gusto kong i-present sa inyo, ang bago nating uh, pagkakakitaan. So, instead na umutang tayo, maghanap tayo. Maghanap tayo ng pagkakakitaan natin. Magbibigay sa atin ng income. Ini-encourage ko po kayo na maghanap ng pagkakakitaan sa online. At ito ang isa sa mga online uh, income. Pwede tayo magkaroon ng income through Facebook Reels. Pwede po tayo mag-post uh, ng mga video, mga pictures, kung saan tayo nagpunta, anong kinain natin. Madami. Kung mahilig kayong sumayaw o kumanta, pwede rin niyong gawin yon. Or yung anak nyo, kung inaalagaan nyo, pwede nyo rin ilagay. So maraming mga pwede tayong gawin. So, sa susunod na video will be my tutorial kung paano natin isa-set up ang ating Facebook account para kumita ang content niya. Ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin nyo. Uh, lahat naman tayo may cellphone na, diba? So, kung paano pagsiset up. Ayan, yun ang pwede kong itulong sa inyo kung paano tayo kikita through Facebook Reels. So, that will be all for today. And uh, thank you for watching, and till our next video. Please don't forget to like and subscribe to my channel at Navi.